Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel, and for today's vlog, dahil po uh, wala po akong uh, regalo sa anak ko nung October nineteen birthday po niya, eh, yung sira pong, yung sira po niyang C P ay pinaayos ko. So nung unang vlog ko, naprank ko siya na yung uh, calculator po ay ginawa kong C P kunyari. Tapos pinrank ko siya, naprank naman siya, akala niya C P. <laughs> So yun nga guys, uh, pinaayos ko po yung C P na anak ko dun sa kasama ko sa trabaho. So nung twenty-one or twenty-two, hindi ko pa alam kung siguro uh, twenty-three po yun. Uh, twenty-three. twenty-three po. Nakuha ko po yung C P na anak ko at okay na po. Dito po siya. Tingnan pa. So ito na po yung cellphone niya. Yan. Ah, yan, okay na po yan. Bago na po yung L C D nito. So pinayos ko po to kay uh, kay paring Roel Yatko. Shout out sa iyo, uh, Roel Yatko. Kung gusto niyo po magpaayos ng cellphone at subok na po, marami na pong nagpapaayos sa kanya. Uh, search niyo po yung Roel Yatko. Basta uh, i, i ano ko rin po sa screen na ito yung pangalan niya, yung Facebook niya, para sa kanya na po kayo magpaayos. Magaling po siya. Ayun po, nice po. Kasi natanggal po to yung screen niya. Papakita ko po yung before na maayos tong C P niya. Ngayon, ayan, okay na po siya. Magagamit na po ng panganay ko at siguro uh, matutuwa yun sa regalo ko sa kanya. So ngayon ko na po siya, ngayon ko na po ito ibibigay sa kanya. And then, ilalagay ko po dun sa may bag niya. Tapos then, tatawagin ko po sa messenger niya. Hindi, magugulat siya sa, magugulat siya sa surprise ako. <laughs> So, ito na ate ko, ito na ate yung birthday na birthday gift ko sa'yo. Hindi mo ito inaasahan. Mas surprise ako ngayon dito. <laughs> Ah, panoorin nyo guys ha. Ito na guys, lalagay ko sa bag niya. Pasensya na ate, hindi ko na nalagay sa, sa wrapper. <laughs> Sa gift wrapper. <laughs> Alam ko matutuwa rito. Itatawag, andun po siya sa labas. Nagkukwentuhan po sila mag-iina. And then tatawag po ako dito. Tatawag po ako doon. Lalabas po ako. Then tatawag. So kailangan palakasan ko yung volume nito. Teka lang, palakasan ko yung volume. Hmm. Yan, teka pa. Open ko lang.
Ayan. Yan, malakas na po ito. Wi-Fi. Yan. Ganun po guys. Binuksan ko lang po yung Wi-Fi. Yan guys, punta na po sa labas.
Ano yan?
Ano yun?
Cellphone ko yun?
Ano yun? Ano yun?
Oy, oy!
Ano yun? Ano yun?
Oy, ba't meron ka lang dyan?
Ha?